Nagkapalitan daw po ng maanghang
Ang, yan.
Ako, haray.
na salita kahapon ang Vice President Sara Duterte at Senate Deputy Minority Leader Model, ano ba to?
Mahirap. Hirap yung maang salita.
Risa
Dalawang senador ang nakaano ni VP.
Hontiveros.
Pati si Alan.
Okay. Hearing po ng 2 billion budget ng Office of the Vice President kahapon sa Senado. Ayan. Kaya nagkapalitan.
Napaanghang. Nagkasumbatan pa.
Kasi po, tinatanong nitong si Model, yung may libro tong si Vice President.
Hindi, wala pa tayo dun sa libro muna.
Wala pa.
Dun muna sa budget.
Oh,
I mean, you have elements in your budget na para sa education,
Sa budget. O, tapos, ano sabi?
oo.
para sa health, para sa burial, <laughs> yung
Okay.
Oh.
paglibing. Eh, meron naman mga kaukulang ahensya na gumagawa niyan.
Eh, yan, ang gobyerno.
Hindi ba pwedeng mag-coordinate na lang? O yan, yung mga ganon, unang tanong. Agad-agad medyo sumirit na kagad
Nag-ano na kagad yun. Ah! Oh,
Nag-init na.
ang ano.
uminit na kagad.
Na, oh, anong masasabi nyo?
Well, ang main away, tungkol doon sa book kasi.
Oh, yung book eh, <laughs> iba pa yun. Hindi naman Kingmaker ang title ng book na yun.
Meron daw
Hindi, hindi.
Hindi, hindi.
10 million doon sa budget ng OVP tungkol doon sa children's book.
Oh.
Ang title ay Isang Kaibigan. Ang sumulat nito ay si VP.
Mismo.
Meron siyang program to distribute the book. <coughs> At merong ilang milyon? 100 million budget request for next year.
Hindi. 10 million lang.
So sinabi po ni Hontiveros, ano ba laman niyang book na yan? Ayan. So si Vice President po, eh, sabi niya, ang sagot niya, eh, libre lang naman daw yung book. Hindi naman niya ibebenta. At padadala niya raw ng kopya si Model.
Para malaman mo kung ano.
Kung ano laman yan.
So para malaman mo kung ano yung...
Laman na yan. Children's books lang, children's book lang. Oh. Eh baka iba yung ano.
So napiko si Model doon.
Oo. Baka matagal pa yan.
I do not appreciate.
Hindi, iba yung matagal, baka matagal pa yan bago kung mabasa.
No, bakit hindi mo nasabi?
Ba't tayo ko diretso?
Humihingi lang naman ako ng description eh.
Description eh, oo.
Di ba?
Oo. Hindi naman ng description.
Humihingi lang ako ng description. Eh kasi may karapatan naman kami usisain yung budget.
Yan. Yan ang,
Eh kung napaka-importante niyang book na yan, baka hindi lang 100 million ang ibigay ko dyan.
yan. Yan, yan, yan. Yan ang mga sagutan.
Mga ganyan.
Eh, hindi, bibigyan ko kayo bukas.
Alam mo tuloy ako eh, gusto kong makakuha, makabili ng librong yan.
Librong yan.
No?
So, ang sinagot ni Vice
Iconic yan.
Bibi.
President doon, eh, Madam Chair, yan po ang ano kung bakit napopoliticize ang
Size ng
Yun.
budget.
budget, ano.
Lumalim na.
Oh, lumalim na. Nagkaano na.
Pareho na, may punto rin naman si Vice President. Totoo naman politicized siyang ano eh.
Well, if you're okay, if you look at the other side of the coin, ang point ni siguro ni OVP is ni VP, eh, you're nitpicking on something na talagang
Yang budget. Kaya nga politicized ang budget hearing, sinasabi niya.
politicizing to. It's nitpicking.
I just,
Pero ang hindi rin maganda ron, eh, papikon yung kanyang
Kung paano mo sinabi.
yung sagot, oh, medyo ano yon.
sagot eh. Oh, yun yung hindi rin ano eh. Kaya,
Kaya nagka, ano, high disciple.
Ito yung legislative hearing.
so nagkatanungan na tungkol sa ugali.
Oo.
Ayun, lumala na.
Doon nagkatalo eh.
Doon na nawala na.
I do not appreciate.
Hindi ko naintindihan na ugali nitong, kumbaga parang ganito.
I do not appreciate.
Napunta na tayo sa ugali.
<clears throat> Oo,
Oh.
Oh, napunta doon, napunta doon.
yung interpretation. Eh,
I do not appreciate the resource persons, ganito, ganyan, sabi niya.
oo, the ugali.
Binalikan siya. I do not appreciate also the Senator Risa Hontiveros. Ganito yan. Nung siya tumatakbo after losing three times. Ayan, yan na.
Ayan, ayan, nagkaungkatan na.
Okay.
Pugpugan na.
Ayan. Paano kaya to? Wala ito.
Ang bigat, ang bibigat. Ay, nako.
Mm! Ewan ko, ano bang quality ng hearing?
Mahirap. Nangili, ayan. At saka leaders natin.
Wala pong kinalaman ng taong bayan dyan sa inyong maaanghang na palitan.
Anghang na palitan.
Nakapo.
Well, it's great entertainment.
Nakinabang ba tayo ron?
Biglang kahapon eh, biglang nag-viral lahat yan eh.
Hindi nga, nakinabang ba tayo?
Oh, hindi.
Hindi. Hindi bumaba yung presyo ng manok at baboy. At, akin eh.
Eh, in a way, tama yung kaibigan ko yung sinasabi niya. Eh, aasa ka ba? Ano ba quality ng Senate ngayon? Aasa ka pa ba? Anong ba quality ng congressman ngayon? Aasa pa ba tayo dyan?
Inabutan tuloy si Alan na greeting the VP. Sabi niya, "I do not appreciate."
Oo.
Ano, inano siya.
Oo.
Hindi ho ako plastic.
Oo, hindi ako plastic.
Ang bigat!
Palaban.
Oo.
Palaban.
Alam mo ito sa mga Senate or legislative hearing 101 to eh. I mean, yung bang, may, tama nga, may interparliamentary whatever o executive session, interbranch courtesy.
Interbranch. Interbranch.
That was out of the window last yesterday.
Oh, courtesy. Kaya wala.
Pero out of the window completely.
Completely.
And mahirap awatin yan, ha?
Eh, pero, hindi ko alam bakit masigasig pa to si Model ng ganyan na, para sa akin eh, totoo yung sinasabi mo, medyo maliit yung issue.
Mahirap mag-bumbero doon.
Eh, masigasig pa rin siya. Eh, ano ba ang balak nito? Talagang tumakbong presidente? Vice president? Kasi
Unless,
Hindi.
tapos na siya, second term na siya. Ano ba?
Ano siya eh.
meron silang nakaraan,
Anong mileage?
Meron silang nakaraan.
apparently. Pero apparently, meron silang nakaraan.
Ay, may history.
History.
May history sila.
Kung ano man nangyari sa Davao noon, nung kinikwento ni
May
Yo, may history sila.
ano, ewan ko, history.
May history sila.
May history.
That didn't go well.
Yeah.
Eh, alam mo na kasi na election season na. Okay? Dahil, pangalawang graft complaint versus Pasig Mayor.
Oo.
Vico Sotto, Marikina Mayor, technical malversation,
Kay Vico Sotto, oo.
Meron din.
nireklamo. Eh, sigurado tayo, meron na indication na election fever na to. Yan. Di ba? Hindi lang dengue ang umaabot sa atin. Election fever.
Ang laki ng ano niyan, ang laki ng coverage niyan.
Ano? Bakit cover?
Eh kasi yung dengue, eh, 100 something thousand lang yun eh.
Eh, yung election fever.
Ito, million to.
50 million. Mga ganun. <laughs> Tsaka laki ng budget.
Laki ng budget niyan.